Yan, hindi mo maididiin, hindi mo mapuwersa.
Oo, sir.
Mahina, para kang umalog.
Umaalog siya, sir. Oo.
Ano ba nangyari sa'yo?
Tum na tumalon ako tapos siniko ako sa taas pagbaba ko.
A C L.
Tumalon ka, siniko ka sa taas, pagbagsak mo, titignan natin kasi hindi lang buto ang tinitignan sa tuhod o sa mga parte ng katawan.
Pagbaba, hindi na makontrol, gano'n.
Meron tayong tinatawag na sa tuhod, may mga A C L, M C L, P C L, transverse ligaments, marami. So titingnan natin, umaalog daw eh. Baka maput-, baka naputol yung A C L mo, pero sana hopefully wag. Pero chichikin natin, malalaman ko yan.
Ah, sige, sir.
Higa ka. Sige. Kailan ka ba nadali?
Gumagalaw tuhod niya.
Kailan ka tini-, siniko?
Noong December pa, sir, tapos napadoblihan nung last month.
December. Okay. Sige, higa ka lang.
Nadulas.
Ito, sige, higa ka. Para malaman kung may patid na A C L. Pag ito umangat, sorry. Pero pag hindi umangat, maayos pa natin to. Yun, no? Umaangat. Lapit mo, Carl.
Ouch.
Ayan, no?
Umaangat nga.
Oh.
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 Okay.
Gumagalaw.
Yan yung sinasabi ko.
E C L.
Ibig sabihin nito,
Putol A C L.
nakita nyo na yung ano, napatunayan natin. Sa dami nating chinecheck ng ganito, yung nagdududa sila na ano, ito po, malalaman mo may, kung may putol ka na ligaments. Nararamdaman mo?
Oo.
I'm sorry to say, sir, kahit anong hilot ko rito, kahit anong adjust ko rito, pag naputol ang ligaments natin, wala tayong magagawa. Pero ang ganitong diskarte ko naman sa ganito, na pag nalaman ko na ganito, kung alam kong wala akong magagawa, wala ko yung sisingilin. Wala akong, wala akong sisingilin sa inyo kahit singkong bulag.
Oo.
Oh, sir.
Okay? Bossing, ang pinaka-the best ito,
Opera, opera.
operation ka. Ang nangyari sa inyo ito, di ba nadali ka ng December, hindi ka napuruhan doon.
Yung sumunod na siguro.
Nung sumunod, may warning na, nangangalahati na, siyempre, siguro masakit-sakit pa yung tuhod mo, pinilit mo ilaro, pinitik ka na naman or na, nadulas ka, pa!
Nadulas, sir.
Doon na bumigay.
Bumigay na, kita nyo naman, umaangat.
Oo, umaangat.
Hindi ko na uulitin. Kita nyo naman.
Mama.
Bossing, maglalagay ka ng knee support dito. Hindi naman porket ganito, ay tapos na yung mundo mo, hindi. Baka ma-depress ka eh. Ang ibig ko sabihin nito, ang mawawala lang naman dito, yung paglalaro.
Oo, sir.
Makakalakad ka ng normal, makakala. Ang hindi lang ma-, hindi mo lang pwedeng gawin, tumakbo ng mabilis.
Oo, nangangalay din pag matagal akong nakatayo.
Oo.
Yun lang ang ano nito.
Tapos may tumutu parang may tumutusok dito sa likod.
Alam mo kung bakit? Kasi every walk mo, every walk mo nagkukuskusan kasi wala nang shield, putol na yung ano eh. Gumaganon-ganon na yan, oh. Palagi na lang nagkukuskusan.
Oo, tama.
Siyempre, pag nagkukuskusan, friction, mapupudpud ng mga white bones, yung mga cartilage natin hanggang sa, siyempre,
Um, nagagasgas din sa
Bumigay na.
oo, nagagasgas, mangangalay yan, mangingirot-ngirot yung loob.
loob.
Ganun yung nararamdaman mo. Bibili ka ng pansamantala nito, knee support.
Oo, sir.
Kailangan mo nito yung may bakal sa gilid.
Ah.
Yung parang semi-mobilizer na. Ganito kakapal yun.
Oo, sir.
Yun na yung kailangan mo rito. Okay? Tapos, operation ka. Pinaka, pinaka mabuti niyan. Kasi hahanapan ka ng M R I nito. Magpa-plain M R I ka sa mga public hospital para mas mura. Tapos, makikita niya, i-evaluate nila. Sila nang bahala mag-interpret nun kung anong dapat gawin dito. Pero ito, kahit anong adjust ko rito, hindi ko na pwedeng dayain to. Nakita nyo na, sinabi ko na, ganon.
Umangat talaga, no?
May putol yung ano dyan. Okay, bossing?
Umangat siya. Oh, sige.
I'm sorry to say, pero hindi ka para sa akin ngayon.
<laughs> Oo. Sige, sir.
Thank you.
Thank you.